Patunay sa commitment ng PNP sa maagap na pagresponde sa mga krimen ang pagkakaharang nila sa dalawang mga suspected carnapper sa President Quirino, Sultan Kudarat. Ito ay ayon kay Sultan Kudarat PNP Provincial Director Colonel Bernard Lau. Kinilala naman ng PNP ang mga suspect na 24 anyos na magsasaka at miyembro ng Bangsamoro Islamic Armed Forces o BIAF at kasama nitong minor na magsasaka, pawang mga taga-barangay Kalian, Mangudadatu, Maguindanao del Sur. Sila ay naharang ng PNP, Barangay Peacekeeping Action Team at barangay officials sa Barangay Bayawa, President Quirino. Ang mga hinuli ay suspect sa pagtangay sa Rusi motorcycle na walang license plate ng 30 anyos na construction worker. Ayon sa PNP, tinangay ng mga suspect ang motorsiklo habang nakaparada sa harap ng bahay ng may-ari sa Barangay Bayawa. Narecover ng mga pulis sa mga suspect ang getaway motorcycle na Honda CFT motorcycle na nahulog sa kanal sa boundary ng President Quirino at Dinakep, Barangay Maslabing, Buluan, Maguindanao del Sur. Nagpapatuloy pa ang hot pursuit operation ng PNP sa dalawa pang mga kasama ng mga suspect na tumakas kasama umano ang isang CAFGU member na posibleng tangay ang ninakaw na motor. John Shonosa, NDBC, Bida Balita.